Ano ang inaalala mo? Ano ang nagpapabilis sa iyong puso kapag naiisip mo ito? Naglalakad ka ba bawat araw na may pasan sa iyong mga balikat? Dinadala kita ng aliw mula sa Panginoon. Sabi niya hindi ka dapat mag-alala. Sabi niya poprotektahan ka niya at bibigyan ka ng lakas. Kaya tumayo ka na. Hindi pa tapos para sa'yo. May magandang bagay ang Diyos na nakalaan para sa iyong buhay. And guess what? Walang kapangyarihan mula sa impyerno ang makakaagaw niyan. Sa iyo ito. Sa makatuwid, nais kong buksan mo ang iyong puso sa salita ng Diyos ngayon. Maging handa na palayain ang iyong mga takot at pagkabalisa. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Mahal ng Diyos ang kanyang mga anak. Siya ay sobrang mahabagin sa kanilang kapakanan. Ayaw niyang may masamang mangyari sa kanila. Kaya bilang anak ng Diyos, hindi ka dapat matakot sa anumang kasamaan. Bakit? Kasama mo ang Diyos. Siya ay nasa iyong kanang kamay, ginagabayan ka sa landas na dapat mong tahakin. Ang kailangan mo lang gawin ay manampalataya sa Kanya, ibigay sa Kanya ang lahat ng iyong pagmamalasakit, tumawag sa Kanya, at sasagutin ka niya. Kita niyo, karapatan mong tamasahin ang pagtatakip ng Diyos. Hindi ito isang bagay na pinaghirapan mo. Gayunpaman, kailangan mong bitawan ang iyong mga takot sa Kanyang paanan upang tamasahin yon. Minsan mahirap ang buhay at parang wala ang Diyos. Ngunit hindi iyon totoo. Siya ang lumikha ng sansinukob. Ang kanyang mga mata ay gumagalaw sa buong mundo. Kaya ano ang maaaring bumabagabag sa iyong puso ngayon? Kailangan mo ba ng isang bagay na mahalaga sa iyong kapalaran? Isang kasosyo o tagumpay sa pananalapi? Alam ng Diyos ang tungkol sa mga pangangailangang ito, at sinasabi niya sa iyo na huwag mag-alala. Ibig kong sabihin, hindi mo sila makukuha sa ganoong paraan. Magtatagumpay ka lamang sa pagpapabigat ng iyong espiritu. Sinasabi sa Mateo 6 oras 27 minuto negatibo 32, may isa ba sa inyo na sa pamamagitan ng pag-aalala ay makapagdaragdag ng isang oras sa iyong buhay? At bakit ka nag-aalala tungkol sa damit? Tingnan kung paano lumalaki ang mga bulaklak sa bukid. Hindi sila gumagawa o umiikot. Ngunit sinasabi ko sa inyo na kahit si Solomon sa lahat ng kanyang karangyaan, ay hindi nakadamit na gaya ng isa sa mga ito. Kung ganyan ang pananamit ng Diyos sa mga damo sa parang, na narito ngayon at bukas ay itatapon sa apoy, hindi ba niya kayo lalong dadamitan, kayong maliit ang pananampalataya? Kaya't huwag mag-alala na nagsasabi, ano ang ating kakainin, o ano ang inumin natin, o ano ang isusuot natin.
Sapagkat ang mga pagano ay nagsisitakbo sa lahat ng mga bagay na ito, at alam ng inyong makalangit na Ama na kailangan niyo ang mga ito. Iyan ang salita ng Diyos sa iyo ngayon. Gusto niyang magkaroon ka ng tiwala sa Kanya. Alam niya na kailangan mo ang mga bagay na ito, at kung kaya niyang tustusan ang mga hayop, bakit hindi niya gagawin iyon para sa iyo? O baka sa tingin mo nakalimutan ka na niya? Hindi makakalimutan ng isang ina ang kanyang anak. Ang Diyos ang iyong ama, kaya naaalala ka niya bawat segundo. Kung nagdududa ka pa rin sa kakayahan ng Diyos na ibigay ang iyong mga pangangailangan, alalahanin si Propeta Elias. Nagkaroon ng matinding tagtuyot sa lupain. Pinigilan ng Diyos ang pagbuhos ng ulan sa Israel. Gayunpaman, sinabi ng Diyos kay Propeta Elias na pumunta sa Kerith at doon magtago. Tiniyak niya sa kanya na isang uwak ang magdadala ng kanyang mga pagkain, habang ang batis ay magpapawi ng kanyang uhaw. Kaya, lumitaw ang mga uwak sa langit na may dalang pagkain para kay Elias sa umaga at gabi. Pagkatapos ay pinawi niya ang kanyang uhaw sa tubig ng batis. Nagpatuloy ito ng maraming araw hanggang sa binago ng Diyos ang kanyang supply mode. Ano ang dahilan kung bakit iniisip mo na hindi kayang ibigay ng Diyos ang iyong mga pangangailangan? Naisip mo na ba kung saan nakuha ng mga uwak ang mga pagkain ni Propeta Elias? Ito ay para sabihin sa iyo na ang Diyos ang tanging tagapagbigay ng lahat. Kaya, tiyaking wala kang inaalala dahil handa siyang ibigay ang iyong mga pangangailangan. Ang Diyos ang iyong banal na tagapagtanggol. Walang makakapagtanggol sa iyo maliban sa Kanya. Sa makatuwid, hindi mo kailangang matakot sa kasamaan kapag nasa panig ng Diyos. Sinasabi ng Awit 23:4, kahit na lumakad ako sa pinakamadilim na libis, hindi ako matatakot sa kasamaan, sapagkat ikaw ay kasama ko, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod, sila ay umaaliw sa akin. Tingnan kung paano nagsalita si David ng may labis na pagtitiwala. Natitiyak niyang ililigtas siya ng Diyos sa anumang panganib. At iyon nga, lagi siyang iniligtas ng Diyos sa buong buhay niya. Ang kanyang buhay ay kahit na nagkakahalaga ng pag-aaral upang maunawaan kung paano gumagana ang proteksyon ng Diyos. Si David ay nagpupunta sa kagubatan noong bata pa siya. Nang salakayin ng mabangis na hayop ang mga tupa, wala siyang nakatatandang kapatid na magtatanggol sa kanya, ngunit ang Diyos ay kasama niya. Sa edad na 14 na o 15, nag-iisang pumatay siya ng mga leon at oso. Sumasang-ayon ka na hindi ito sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, ito ay kamay ng Diyos sa kanyang buhay. Ganyan din ang Diyos sa iyo. Pinoprotektahan ka niya mula sa mga panganib mula pa sa sinapupunan. Pinanood ka niyang gumapang mula sa isang dulo hanggang sa kabilang dulo. Kapag nagkamali kang nakatapak o nakakain ng mga mapaminsalang bagay, nandyan siya para iligtas ka sa kuko ng kamatayan. Pinoprotektahan ka niya mula sa masama. Noong bata pa si David, kasama pa rin niya ang Diyos. Naglakas loob siyang harapin si Goliath sa kapangyarihan ng Panginoon.
Pinatay niya ang higante at nagdala ng tagumpay sa Israel. Anong laban ang kinakaharap mo sa buhay ngayon? Anong higante ang kaharap mo? Kung paanong ang Diyos ay kasama ni David, siya ay kasama mo. Tutulungan ka niyang harapin ang Goliath ng iyong buhay. Oo, ang higante ay maaaring mukhang matangkad at mapanganib, at maaari kang magmukhang maliit. Ngunit mayroon kang isang malaking Diyos sa likod mo. Nang patayin ni David si Goliath, akalain mong iyon na ang katapusan ng kanyang mga problema. Hindi, iyon pa nga ang simula. Nagdala siya ng tagumpay sa Israel, ngunit inilantad lamang siya nito sa isang bagong kaaway. Itinuring ni Haring Saul ang bata bilang banta sa kanyang kaharian. Kaya naman, nagpasya siyang patayin siya. Dinala niya si David sa palasyo at sinubukang ipit siya sa dingding gamit ang isang sibat. Gayunpaman, ang Diyos ay kasama ni David. Iniligtas niya siya mula kay Saul sa iba't ibang pagkakataon. Sa makatuwid, hindi ko kilala ang mga kaaway sa iyong buhay, ngunit ang salita ng Diyos sa iyo ay ililigtas ka niya. Iingatan ka niya sa kanilang mga kapangyarihan. Hindi ka mamamatay sa kanilang mga kamay dahil kasama mo ang Diyos. Huwag kang matakot sa kanila. Ang Diyos na nagprotekta kay David sa lahat ng kanyang pakikipaglaban ay nabubuhay pa. Sinasabi ng Isaias 54:17, walang sandata na ginawa laban sa iyo ang mananaig, at iyong papasinungalingan ang bawat dila na nag-aakusa sa iyo. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon, at ito ang kanilang katuwiran mula sa akin, sabi ng Panginoon. Ibinabalik ng talatang ito ang lakas ng proteksyon ng Diyos sa iyong buhay. Isipin ang pinakadakilang sandata sa mundo. Sinabi ng Diyos na hindi ka nila sasaktan. Bakit? Tinakpan ka niya ng kanyang makapangyarihang mga pakpak. Ikaw ay naninirahan sa ilalim ng kanyang mga anino, at maging sa espiritual, ang mga puwersa ng kadiliman ay hindi maaaring malapit sa iyong kaluluwa. Iyan ay dahil pinalibutan ka ng mga hukbo ng langit. Maaaring hindi ka naniniwala dito, ngunit hindi ka nag-iisa. Maaaring mukhang nananalo ang dyablo sa iyong buhay, ngunit iyon ay isang maling katotohanan. Hindi siya nananalo. Ang Diyos ay naghihintay lamang ng perpektong oras para saktan siya. Kaya huwag mag-alala. Pinoprotektahan ka ng Diyos. Siya ang kasama mo sa bawat sandali ng iyong buhay. Nakikipaglaban ka ba sa isang nakakagambalang issue sa kalusugan? Palagi ka bang mahina sa pisikal, mental, o espiritual? Makinig, ang Panginoon ang iyong lakas. Bibigyan ka niya ng kapangyarihan para malampasan ang sakit na iyon. Bibigyan ka niya ng lakas na kailangan mo para labanan ang laban na iyon. Sinasabi ng Isaias 41, 1-0-13, kaya't huwag kang matakot, sapagkat ako ay sumasa iyo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan, aalalayan kita ng aking matuwid na kanang kamay.
Lahat ng nagngangalit sa iyo ay tiyak na mapapahiya at mapapahiya, ang mga sumasalungat sa iyo ay magiging parang wala at mapapahamak. Kahit na hinahanap mo ang iyong mga kaaway, hindi mo sila matatagpuan. Ang mga nakikipagdigma sa iyo ay magiging parang wala. Sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos, na humahawak sa iyong kanang kamay at nagsasabi sa iyo, huwag kang matakot, tutulungan kita. Ito ang pangako ng Diyos sa iyo ngayon. Tutulungan ka daw niya. At para maging sigurado ka tungkol dito, inulit niya ito ng dalawang beses sa mga talatang ito. Ibig sabihin makakaasa ka sa kanyang salita. Tumingin ka lang sa paligid mo. Ano ang mga bagay na nakakaubos ng iyong lakas? Kumuha ng isang libro at isulat ang mga ito. Ngayon, bumalik sa Isaias 41, 10-13. Ano ang sinasabi nito sa mga bersikulo 11 at 12? Sinasabi nito na ilalagay ng Diyos sa kahihiyan ang lahat ng nagagalit at sumasalansang sa iyo. Sila ay magiging wala at mapahamak. Iyan ang bahagi ng anumang isinulat mo sa papel na iyon, lahat sila ay mapapahamak, maging ito ay isang nakamamatay na kondisyon sa kalusugan, kabiguan, o magkakaibang mga kapighatian. Kaya't patuloy na tumingala sa Diyos. Huwag bigyan ng puwang ang pagkabalisa o pag-aalala. Palalakasin ka niya. Tandaan, kapag sinabi ng Diyos na huwag kang matakot, hindi ito mga salita lamang. Ito ay isang deklarasyon ng kanyang presensya sa iyong buhay. Kaya kahit ano pang harapin mo, nasa tabi mo ang Diyos. Ang kanyang lakas ay nagpapalakas sa iyo. Kahit na dumaranas ka ng pagsubok na mas malala pa kaysa kay Job, alamin mong kasama mo ang Diyos. Hindi siya duwag. Hindi siya mananatili sa iyo ng ilang araw at pagkatapos ay iwan ka. Hindi, lagi siyang mananatili sa iyo. Maaari kang umasa sa Kanya anumang oras at anumang araw. Ang madalas na kinatatakutan ng marami ay kung paano matupad ang kanilang kapalaran. Ang takot na lumabas sa di kilala ay pumipigil sa marami sa pagkamit ng kanilang mga pangarap. Marami pa nga ang tumitingin sa kanilang sarili at naghihinuha na walang magandang maidudulot sa kanilang buhay. Minaliit nila ang sarili nila. Nawalan sila ng pananampalataya sa kung sino ang tinawag ng Diyos sa kanila. Kung inilarawan lang kita, dapat mong bitawan ang pag-iisip na yon. Yan ang pagiging mahina. Binibigyan mo ng pagkakataon ang dyablo na patayin ang inilagak ng Diyos sa iyo. Nasa Diyos ang iyong kailangan sa kasaganaan. Ang kailangan mo lang gawin ay pumunta sa Kanya, humingi ng kapangyarihan upang magpatuloy, at magtiwala sa akin, higit na handang ibigay ito ng Diyos sa iyo. Ngayon, ano ang dapat mong gawin para maakit ang tulong ng Diyos? Ano ang maaari mong gawin upang matiyak na ibibigay niya ang iyong mga pangangailangan at lalabanan ang iyong mga laban?
Una, kailangan mong isuko ang iyong kaluluwa sa Kanya. Pantay-pantay ang pakikitungo ng Diyos sa bawat tao, ngunit binibigyan niya ng espesyal na atensyon ang kanyang mga anak. Maaaring hindi mo masisiyahan ang kanyang banal na saplot kung nasa labas ka pa rin ng kulungan. Patuloy kang lalaban sa pagkakasala, kahihiyan, at takot sa nakaraan dahil hindi ka sumuko kay Jesus. Ang kalaban ay patuloy na lalaban at mananalo sa iyong kaluluwa dahil wala kang suporta ng makapangyarihan. Kaya lumapit sa trono ng Diyos ngayon, ibigay ang lahat sa Kanya, at panoorin siyang lumaban para sa iyo. At habang ginagawa mo ito, panatilihing buhay ang iyong pananampalataya. Ang pananampalataya ang gumagalaw sa kamay ng Diyos sa iyong buhay. Inilipat ka ng pananampalataya mula sa isang posisyon patungo sa isa pa. Tinutulungan ka nitong harapin ang anumang hadlang. Kaya siguraduhin na ang iyong pananampalataya ay sa Diyos. Ito ay isang malakas na puwersa laban sa mga puwersa ng kadiliman. Alam ito ng Diablo, kaya naman pilit niyang pinapatay ang pananampalataya mo ng may pagdududa. Siya ay patuloy na nagpapakita sa iyo ng mga katotohanan na nagpapakita ng kawalan ng Diyos. Ang lahat ng ito ay hindi totoo. Tanging ang Diyos at ang kanyang salita ang mananatili magpakailanman. Sa makatuwid, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Ibibigay niya ang lahat ng kailangan mo. Pagkatapos ay isuot ang buong baluti ng Diyos. Ang aklat ng Efeso 6 oras 11 minuto negatibo 17 ay nagpapaunawa sa atin ng baluti ng Diyos at ang tungkulin ng bawat bahagi sa iyong buhay. Kailangan mo ito para iligtas ka sa mga pakana ng Diablo. Ang mga talata ay nagpapakita na ang iyong mga kaaway ay hindi laman at dugo, lumalaban ka sa mga pinuno, otoridad, at kapangyarihan ng madilim na mundong ito. Kaya naman minsan nanghihina ka at hindi mo lang alam kung bakit. Ito ang gawain ng mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa mga kaharian ng langit. Kaya kailangan mo ang baluti na ito upang tumayong matatag laban sa kanilang lahat. Ang una sa kanila ay ang sinturon ng katotohanan. Pagkatapos ay mayroon kang baluti ng katuwiran. Kailangan mong bantayan pareho ang iyong sarili. Kailangan mo silang manatiling matatag. Ang tanong ko ngayon sa iyo ay, totoo ka ba? Banal ka ba? Kung wala ka pareho, hindi ka mapoprotektahan ng Diyos. Nakikiusap ako sa iyo na bumalik sa landas ng katuwiran ngayon dahil dito nakasalalay ang iyong buhay. Ang isa pang bahagi ng baluti na ito ay ang Ebanghelyo ng Kapayapaan. Nagtataka ka kung ano ang kinalaman ng pagtatakip ng Diyos sa Ebanghelyo. Palaging ipaglalaban ka ng Diyos kapag ginawa mo ang kanyang pangunahing kalooban. Sinabi ni Jesus na kung ang mga nangangaral ng Ebanghelyo ay kumain ng anumang nakamamatay na bagay, hindi ito makakasakit sa kanila.
Ito ay isang katiyakan ng banal na patnubay at kaligtasan. Sa makatuwid, upang magamit ang bahaging ito ng baluti, dapat mong ipaabot ang pag-ibig ni Kristo sa mga nakapaligid sa iyo. Kapag ginawa mo ito, titingin ang Diyos mula sa langit at sasagutin ang lahat ng iyong mga kahilingan. Kabilang sa iba pang bahagi ng baluti na ito ang kalasag ng pananampalataya, helmet ng kaligtasan, at tabak ng Espiritu, na siyang salita ng Diyos. Suriin ang iyong buhay ngayon upang malaman kung ikaw ay ganap na nasa baluti. Iyan ang kailangan mo upang labanan ang takot, makakuha ng lakas, at mapagtagumpayan ang kaaway. Ang isa pang bagay na dapat mong gawin ay ipahayag ang salita ng Diyos sa iyong buhay. Mayroong kapangyarihan sa iyong dila, at ito ay sapat na mahusay upang ibalik ang iyong buhay kung gagamitin mo ito para sa mga tamang layunin. Kapag gusto mong sumuko, dapat mong ipahayag na ang Panginoon ang iyong lakas. Kapag nais ng kamatayan na agawin ka, ipahayag na hindi ka mamamatay kundi mabubuhay upang ipakita ang kaluwalhatian ng Diyos. Ipahayag na ibibigay ng Diyos ang lahat ng iyong pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian. Kapag naramdaman mong may nakaabang na panganib sa iyo, ipahayag na ang Panginoon ang iyong pastol. Kapag ito ang naging ugali mo, hindi ka pababayaan ng Diyos. Iyon ay dahil ang iyong mga salita ay palaging nag-aanyaya sa Kanya sa sitwasyon. Gayon din, kapag hindi mo alam kung ano ang gagawin sa anumang sitwasyon, dapat kang sumali sa isang komunidad ng mga mananampalataya. Itinatag ng Diyos ang simbahan para sa maraming kadahilanan. Ang kapansin-pansin sa kanila ay ang kakayahang gumana bilang isang kalasag para sa mga naninirahan dito. Ang simbahan ay maaaring mag-alok ng panghihikayat at tulong sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Kaya huwag mong ihiwalay ang iyong sarili. Pumunta sa mga mananampalataya, ibibigay nila ang tulong na kailangan mo sa season na ito. Para matamasa mo ang higit na proteksyon ng Diyos, gamitin ang sandata ng papuri. Laging purihin ang Diyos sa mga bagay na kanyang nagawa at kung ano pa ang kanyang gagawin. Maraming pagkakataon sa Biblia kung saan iniligtas ng Diyos ang kanyang mga tao dahil pinuri nila siya. Nalutas niya ang lahat ng kanilang mga problema dahil pinarangalan nila ang kanyang pangalan. Pagkatapos ay huwag kalimutang magdasal. Maaaring lutasin ng Diyos ang lahat ng iyong mga alalahanin sa lugar ng panalangin. Kapag tumawag ka sa Kanya sa iyong mga problema, sasagutin niya ang iyong mga panalangin. Hindi siya kailanman magbibingi-bingihan sa iyong paghingi ng tulong kung gagawin mo iyon ng may pananampalataya. Tandaan, laging kasama mo ang Diyos. Hinding-hindi ka niya pababayaan. Manalangin tayo. Ama sa langit, salamat sa hininga ng buhay. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng biyayang marinig ang iyong salita ngayon. Pinapanatag mo sa akin na lagi mo akong tatakpan. Inihayag mo na lagi mong ibibigay ang lakas na kailangan ko para magpatuloy. Ngayon alam ko na hinding-hindi mo ako mabibigo. Ikaw ang aking kalasag at kalasag.
Ikaw ang aking laging tapat na pastol. Panginoon, kinikilala ko na nagkamali ako sa paglalakad sa labas ng iyong saplot. Gayunpaman, nakikita ko pa rin ang iyong awa na naghahanap sa akin. Natagpuan mo ako at ibinalik mo ako sa kulungan. Salamat sa iyong awa. Panginoon, inilalatag ko ang lahat ng aking alalahanin sa harap ng iyong trono ngayon. Ako ay nahihirapan sa aking kalusugan. Kailangan ko ng anak na tatawag sa akin. I need you to stop the unos raging in my family. Kailangan kong isara mo ang mga bibig ng mga leon na umuungal laban sa aking kaluluwa. Bumangon ka para sa aking tulong, Panginoon. Sinabi mo na hindi ako dapat mag-alala, kaya inilalagay ko ang lahat ng aking mga pasanin sa iyong mga paa ngayon. Ingatan mo silang lahat. Hindi na ako mabubuhay sa kahirapan dahil nasa tabi kita. Habang binibigyan mo si Elias ng pagkain mula sa langit, alam kong ibibigay mo ang lahat ng aking pangangailangan. Panginoon, iniligtas mo si David, iniligtas mo si Daniel, iniligtas mo ang tatlong Hebreo. Iligtas mo rin ako. Iligtas mo ako mula sa silo ng mangangayam at sa maingay na salot. Ingatan mo ako mula sa mga puwersa ng kadiliman at sa espiritual na kasamaan sa matataas na lugar. Wasakin ang kanilang kapangyarihan sa aking tahanan, negosyo, at lahat ng pagsisikap. Ama, ipinagkatiwala ko sa iyong mga kamay ang aking espiritual na buhay. Palakasin mo ako. Hinding-hindi ako magsasawang lumapit sa iyong presensya. Ako ay magiging buhay at masigla para sa iyo. Hindi na ako matatakot sa kahit ano dahil kasama kita. Lagi mong nilalabanan ang aking mga laban, iniligtas mo ako sa mga kamay ng kaaway. Walang sandata na ginawa laban sa akin ang uunlad. Bawat dila na bumabangon laban sa akin sa paghatol ay hindi mananaig. Hindi ako lumalakad mag-isa, ang mga anghel ng Panginoon ay pumapalibot sa akin araw-araw. Pinayuhan mo akong isuot ang iyong baluti. Iyon ang eksaktong bagay na gagawin ko mula ngayon. Lagi kong pag-aaralan ang iyong salita at mananalangin ng may pananampalataya. Hindi ko kailanman tatanggalin ang aking helmet ng kaligtasan o aalisin ang baluti ng katuwiran. Priority ko na ngayon ang pamumuhay na banal. Ganyan ako magkakaroon ng katiyakan ng iyong proteksyon araw-araw. Alam kong tutulungan mo akong matupad ang layunin mo sa buhay ko. Aalisin mo ang bawat hadlang sa aking daan at itataas mo ako. Iyong susukuin ang lahat ng kapangyarihan na sinusubukang pawiin ang aking kaluwalhatian. Mula ngayon, ako ay naglalakad sa tagumpay. Naglalakad ako ng may panibagong lakas. Wala na naman akong bumabagabag sa puso ko. Salamat dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, pakihit ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang nakapagpapatibay at puno ng espiritu na mga mensahe. See you sa susunod!